Siguro nag-aalala na siya sa'yo.
Hindi na mahalaga kung sino concerned sa akin yan. Mamamatay din naman ako.
Lovelia, huwag ka naman sana mawala ng pag-asa, oh. Ako, andito ako. Sinundan kita dahil ayoko basta-basta isuko tong pag-asa na meron ako, na mapapatawad mo ako.
Pag-asa. Yung maliit na pag-asang pinanghahawakan ko. Wala na. Yung magdudugtong ng buhay ko. Pati yung pinagkait sa akin. Namatay na yung heart donor ko. Kaya alam ko mamatay na ako. Bakit ganun? Paulit-ulit na lang. Kahit anong laban yung gawin ko. Wala, alam ko kung ano mangyayari, mamamatay pa rin ako. Minsan gusto ko tanungin yung Diyos anong ginawa kong masama. Bakit ganito yung nangyayari sa akin?
Hindi, Lovelia. Wala kang ginawang masama eh. Totoo siya, wala ka namang kasalanan. Kung iisipin, mga taong katulad ko, dapat nagkakasakit, namamatay. Masahol pa nga doon yung nararamdaman ko eh. Dahil naloko kita. At kahit i-offer ko tong puso ko sa'yo, Lovelia, baka, baka wala ka rin makinabang. Kasi pakiramdam ko, pakiramdam ko pati ako, para na rin akong naghihingalo. Pero Lovelia, kung bibigyan mo ako ng isa pang pagkakataon, kung mapapatawad mo ako, hindi ko maipapangako na mapapahaba ko pa yung buhay mo. Hindi man natin hawak yun eh. Kung sino mauna sa atin dalawa, wala tayong alam dun.
But then, but then I promise you, Lovelia, I will make every moment count. Dadamayan kita. Sasamahan kita. Aalagaan kita. Poprotektahan kita. At sana, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon para itama lahat ng mali ng ginawa ko.